Mula po nang malaman ko kung gaano kadali ang paggawa nitong ulam na to, madalas po sa bahay ko na lang po ginagawa pag may oras ako. Ang ginagawa ko po kasi eh, kung may natitirang pa isa-isang pritong isda, nilalagay ko muna sa freezer. Tapos po pag nakaipon na ako ng ilang piraso, kahit iba't ibang isda okay lang. Basta himayin ko lang, tanggalin po ng tinik. Tsaka ako didiretsong ganito. Minsan po nilalagyan ko rin ng itlog na maalat, pero lately hindi na po. Tokwa na lang po sinasama ko. Ang ginagawa ko po, hinihiwa ko ng maliliit na cubes ang tokwa, tsaka ako piniprito. Ganon din po ang isda, nilalagyan ko muna ng konting harina o kaya konting cornstarch bago ko iprito tsaka tostahin. Basta halu-haluin nyo lang ng konti, nakikita nyo naman eh, kapag katostado na yun eh, ayos-ayos na po, hanguin na po natin. Ilalagay ko muna rin yung tokwa. Patayin ko na po yung apoy, sasandukin ko na po itong ating uh, isda. Ayos. O, dini po natin pagsasama-samahin ang ating uh, sangkap. Yung ating pong uh, tostadong tokwa. Yung ating pong isda, bangus man yan, o salmon, o tilapia. Ilagay na po natin itong ating mga gulay. O, pagsasama-samahin ko na po sa isang malukong yung ating sibuya, ah, sibuyas na bombay, siling berde, siling pula. Lagyan natin ng konting bawang, konti lamang. Tapos eh, isang siling panigang. Yun. Haluin nga natin sandali. Narinig po naman ang sarsa nating ginawa. Lagay po tayo ng mayonnaise, kalahating tasa o kahit mas marami. Konting asin, paminta. Ang toyo po eh, medyo dalawang kutsara siguro, dalawang kutsarita. Bahala na po kayo magtimpla. Ganun din po ang oyster sauce. Siguro ay dalawang kutsarita din. Hmm. Lagyan po natin ng kalamansi o kaya lemon juice. Isang kutsara. Haluin po natin yan. Hiniwa ko po sa gitna yung bote ng mayonnaise at sabi ko eh kalahating tasa eh. Parang hindi naman kalahating tasa yung aking nailagay. Talagang simutin natin. Hmm. Yun. Ganon. Yan po ang kalahating tasa. O yun. Haluin po natin. Gusto nyo bang umanghang? Kung gusto nyo pong maglagay ng siling labuyo eh, dalawang piraso lamang ang gagawin natin. Baka mag-apoy ang bibig ng kakain eh. Dalawang piraso po ni Re. Para maganda, ilagyan po natin ng berde. Sibuyas na mura, wansoy o kaya naman po'y kinchay. Halo. Kung gusto niyo po ng sizzling, eh de ganire gawin nyo. Oh. Mainit na mainit po yung ating kawali at maglagay tayo, magtunaw tayo ng konting butter. Tsaka natin ilagay itong ating isda at tsaka tokwa. Kung kayo po'y kasama ko pa dito sa bahagi ng pagluluto ko, pakilagay nga po kung taga saan kayo at pag nabasa ko'y mabulyawan na po kayo.
Yun. Ano po ba?
Salamat po. Isang order po ba? <laughs> Lagyan po natin ng isang itlog sa ibabaw. O ayos na, kainan na. Paghalu-haluin na po natin. At basta may natitira po kayong mga tigi-tigisang isda, kapra-kapraso, ilagay nyo muna sa freezer.
Ito po'y pwedeng pulutan, ito rin po'y pwedeng ulam.
Ipunin nyo muna, huwag nyo itatapon.
Ito po ang ulam natin ngayon.
At pagdating ng pagkakataon, mapapakinabangan nyo yan, katulad po nito.
Oh, panalo. Isang subo pa.
Mm. Mm. O paano po? Sana nagustuhan nyo ha? Pwedeng ulam, pwedeng pulutan. Pag nilagyan ng talong, humaba pa lalo yung ulam. Winner, di ba? O bukas, iba naman. Hanggang sa susunod po, si Ron Bilaro.